Yan mga boss, good morning, good morning. Sa mapagpalang araw sa ating lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayan, ma... medyo maano yung araw ngayon, matindi. Pero kanina umagang-umaga, umuulan. Pero ngayon, ayun, mainit na may araw. O, tapos ayan, inano natin yung motor. Pinandar natin ngayong umaga. Ayun, nakapagluto na tayo ng ano, pagkain. Almusal muna tayo. Ay, good morning.
Good morning. Kain.
Ayan na, kumakain na si Missus Nagutom na. Ito yung kinatate. Ayan, noodles tuyo saka itlog. Ayan, naglilinis si Missus tayo nagluto. Kain muna tayo. Tapos with kape. <clears throat> Kain muna tayo bago tayo magtrabaho sa likod. Ano ba gagawin natin ngayon, boss?
Kain dyan. Babantayan ko ito pag nagbabalat.
Mm. Kain muna tayo ng almusal. With kape. Kape, kape. Si tatay, ano daw, maagang, dahil medyo mainit. Maagang maaga mainit. Doon na lang daw sa kwarto kakain. Itlog with sibuyas, omelette, kano. Hindi na ikot, boss. Pinaikot ko sana, gagawin kong omelette.
Marunong ka lang sa pancake.
Kain po tayo. With sili.
Hindi nga mo ako.
<clears throat> Di ba? Kain po. Samahan mo ng masarap na tuyo. Tanggalin lang ang ulo. Pwede na. Samahan mo lang ang paghigop ng kape.
Mmm, yummy.
Yan mga boss. Uh, mag-aasa na tayo. Pag <clears throat> mag-i-spray. Kaso medyo mainit na. O ano na muna. Magpapatuloy na lang natin yung pag-grass cutter natin. Day two ng pag-grass cutter natin. O si Boss Andy tinignan na yung ano, kalabaw. Ay, umulan pa naman kagabi din. Kaya madaling araw umulan din. Yun nga lang, di naman ganun katagal. Saka medyo malakas din. Hindi nga lang ganun magtagal. Ayan. Ayan. Ayan mga kalabasa ni Saysay. Maakit na sa kalamansi. Ayan yung mga kalamansi natin. Ayan yung naano natin ng unang araw. Na tawag dito. Grass cutter natin. May dala tayong kikil. Kikilin natin yung ano, talim. Iwan na lang natin dito yung grass cutter kahapon. Kikil, kikil. Kikilin natin yung ano, yung talim. Nanganga ano mga boss? Nabibingaw. Tumatama sa matitigas eh. Bato. Minsan maka, may natatamaan tayong bato kaya nagbobota tayo. Para safety na rin. Kaya nagbobota tayo pag nag-grass cutter. Hindi kasi natin maiwasan na may mga bato-bato. Kaya yung mga kahoy, alangan yung putol pag tumama sa talim, lumilipad. Dumidiretso sa ano natin, sa mga paa. Tuhod. Masakit yung pag tumama sa tuhod. Kaya pag nag-grass cutter tayo, lalo na talim yung gamit natin, gumagamit tayong bota. Yung ano, di naman masyado eh. Yung sa ano ba, sa yung ano, yung letting. Kasi letting, inaano lang yun eh. Hindi lumilipad ng gusto yung ano, yung tinatamaan. Pag dito, pag tinamaan, lalo na kung medyo nasa pool, yung iba, umaano pa layo, yung iba, papunta sa atin.
Ganyan kasi ikot yan eh. Pahigop sa ano, sa makina. Talim na. Yan, mabasa. Ito yung mga tanim nating halaman. Mga sili. Gumaganda na rin sila. Oh. Yan. Ano na lang, malapit ng ano yan. Malapit ng mamulaklak. Tumatalab na rin yung ano, patabang linagay natin. May merde na sila. Yan. Ito pala yung naano natin, na na grass cutter natin. Ayan. Ayan o. Maganda na yung bulos oh. Oh, diba? Yung iba hindi na ano yung damo. Hindi namatay. Tapos ayun yung mga kalamansi natin, oh. Gaholen na. Mga ano pa to? Mga dalawang linggo. Marami ng gaholen, oh. Oh. Gaholen. Tapos ito yung ano natin. Yung sili natin, ayun, oh. Parang medyo mahinang tumalab yung ano. Bubod kasi yun eh. Dapat pala inano natin yung tawag dito. Yung dinilig natin. Pag dilig mabilis eh. Mabilis tumalab. Ilang araw lang talab na. Ano lang kasi to, bubod. Oh. Ito yung mga na ano nung mga tawag dito. Mga kambing. Dapat mga ganyan natin yun. Hindi pa natin naharap gawa nung inayari pa natin ginagrass cutter yung mga si ano, kalamansi. Yan. Yung iba madamo pa. Oh. Grass cutter muna tayo. Tingnan na lang natin yung mga ano natin. Yung mga halaman natin. Bago tayo mag grass cutter.
Ano tayo? Natatagalan tayo sa pagtalab ng pataba. Buti kahit na medyo inabot tayo ng dalawang araw, inano natin yung pataba. Linusaw natin sa tubig. Medyo mabilis kasi mga boss pag ano, pag yung dilig na yan, ay yung ano, yung bubod. Ito mga ano natin, oh. May mga dalang pampitasin. May madalang pampitasin yung mga kalamansi. Baka di tayo mag ano ngayon, mag mag grass cutter. Ayan na sila. Grass cutter muna tayo nito. Ewan kung mayayari natin yung kalamansi ngayon grass cutter. Tapos ito yung mga ano natin, talbusin natin. Gumanda na rin sila. Ating isa nito. Ba't nawala? Ay, nawala. Babalat ng damo. Parang natin ganyanin natin to. Mga talbusin natin. May dumalang pa rin sa mga talbusin. Pero maganda na rin sila. Ba't wala dito? Walang mga tanim. Gusto nito mga boss, ganito. Tapos tambakan natin yung puno. Di kasi natin na ano to mga boss. Di natin mataas nun dahil nga medyo maliit. Pag tinaas natin yung pagkatiler, maraming matatabunan. Kaya ginawa natin pasal ano lang, mababaw. Kaya medyo mababaw ang pagka ano nito, pagkatiler. Yan mga boss. Napasubo tayo ano. Dinumuhan nyo muna yung talbusin. Na ano sa damo. Medyo makapal yung damo nung sa talbusin eh. Ayun, lininis muna natin saka ayun natin yun. Ayun yung mga nalinisan na. Maganda no. Nakaguhit.
Halin natin yung, yung ano, yung pinakapuno para luminis ba. Saka wala na rin mga makaagaw yung makaagaw na yung ano natin, talbos natin. May patabayan. Linilinis natin yung puno. Lagyan natin damo. Tapos gagambulin natin. Na ano ba natin pinakapuno niya? Ginagambulan. Ano natin na natatabunan yung ano, yung mga talbusin. Ayan, lilinisin muna natin. Pero kaganda na ng ibang talbusin, no? Tingnan mo ba yung ano, ibang talbusin ka ano, no? Ka, tawag dito, mabulas na. Oh. Mabulas na sila. Ganda ng bulas. Ito na may panigang. Ayan mga boss. Bali nakatatlong ano pa tayo, putol. Inom muna tayo. Ayan. Lumitaw na yung mga ano, talbusin, no? Oh. Ayan. Nakalitaw na. Ito hindi pa yari. Sayang sa gawin na yan. Ay. <clears throat> Medyo madamo din, no? Yung panigang. May parting madamo rin. Inom muna tayo. Nauhaw tayo eh. Parang magagambulan din yung ano niyan. Hmm? Nagkatama yung puno nito. Katama. Inom muna tayo. Iinom, inom.
Yan mga boss. Uwi na muna tayo. Nagpapakuha na ano si Missus Niyog. Kunin natin yung pinakamatandang ano dito. Gumawa ng ano eh. Tawag dito. Kumuha ng nagluto ng ano. Ng ano ang tawag doon sa ano na yan, luto. Yung naglaga sila ng yung matandang ano, matandang mais. Binatog. Kung tawagin. Ewan ko sa ibang ano kung ano. Dito sa amin anong tawag nun? Yung ano ang tawag sa amin nung ano na yun? Pagkaluto na yun. Sa amin binatog ang tawag. Ay ano dun. Kinulti. Pero sa Tagalog binatog. Ewan kung aabutin natin dito. Papakuha ng ano, buko o niyog. Kunin natin yung matanda na. Ano bumuso? Ano na tayo? Niyog na. Nakakuha pa lang tayo ata dito, dalawa or tatlo. Yun. Asan pa ba yung ano dito? Niyog. Pwede na to. Ano na rin tayo? Nagiging niyog na rin. Mga unang bunga to. Aray ko. Ngayon pa lang din ano to. Ay nung nakaraang taon pala. May nakuha na rin tayo. Tapos ngayon pa lang ulit. Niyog na to. Hmm. Mataas na rin, no? Kasabayan mga boss ng ano yan, kalamansi. Yun, meron na rin ano. Ngayon pa lang din namumuha isa. Yun, niyog, niyog pa yun, no? Niyog na. May mga pinagbalatan na dito. May kumukuha din ano, hindi natin alam.
Yung mga boss, yung sinasabi ko. Mais na puti. Yung malagkit. Ayan. Tawag sa amin yan, kinulti. Sa Tagalog naman, binatog. Ayan. Naglaga sila ano kanina. Lalagyan ng nyug saka ano, saka asukal. Pang merienda. Yan, mga boss. Pagpahinga na tayo. Yan, naka, naiglip tayo. Ayan pala tayo lulusong, hapon na. Naiglip tayo. Init muna tayong tubig. Nagkape tayo, konti na yung tubig. Di kahoy. Ay, kausap. Pinagano muna natin si Missus Pinagsala muna natin mainit. Eh, maambong kasi kanina eh. Ngayon tanghali. Pero di naman lumakas. O yan, gano'n lang tayo. Nagpahinga tayo. Ayan, naka, naiglip tayo. Yan, nandiyan pala sila Boss Risa. <coughs> O yan, kahit na hapon na. Mag-ano pa rin tayo. Mag... Tawag dito. Gagrass cutter tayo. Kahit na makadalawang oras lang tayo. Yan mga boss, start na tayo. Yan mga boss, dito sa dulo. Ano? Kadaming ano? Kada ay kadamo.
Yan, mga boss. Tapos yung ano nito, nasa dulo. Makapal itong nasa bungad natin. Kaya nagtagal tayo. Kaya nag-umpisa tayo doon kanina. O baka mayaran natin to hanggang doon sa may ano, may siling panigang. Doon sa bungad doon. Ayun, hanggang doon. Doon sa kabila na yan, hindi pa. Yung dulo niyan. Pero ito hanggang sa dulo na ano na natin. Ayun, nalalanday na yung ano, baging. Ayun, nandiyan pa naman si Haring Araw. Kaya pa na siguro natin yariin to. Pahinga lang tayo ng konti. Ay ka. Andito ba yung ano, ito na. Ayun. Oh, di ba? Oh, ito yung mga ano natin. Ay. Mga sile, sile, sile. Sile, sile. Basa naman. Mahina umano yung atong ano, sili ah. O sa init lang talaga mga boss. Dahil tingnan mo naman yung ano, yung nasisilungan. Iba yung nasisilungan kaysa dito, maliliit. Ito nung mainit, hindi nasisilungan siya. Yan, kaganda na. Dahil pag tanghali na, doon pa lang nasisinaga ng araw, daga ng may punong kalamansi. Yun, ganun din. Yung ando sa tabing kalamansi na yun. Mainit lang talaga. Aray ko. Hindi natin maano masyado sa puno. Yung iba may ugat pang nakalitaw sa tabing puno. Kaya hindi natin masyadong nakukuha yung tabing puno. Pero, pero kung letting yan, makukuha lahat yan.
Yan mga boss, ha, hindi natin nayari yung nandun. Yung pinakagilid na lang yung ano, hindi natin nayari. O, po, wala na rin yung gas natin, hindi tayo maaabot kaya itong gilid na lang yung ano natin. Ayun din kanina yung inumpisa natin. Sa dulo, nayari. Ay, palubog na sa aring araw. O, may dala tayong kape. Kape muna tayo. Kahit nandito lang tayo sa likod, magdala tayo ng kape. Para di na tayo maahon. Kape, saka tubig. Ay! Sandali mga boss, hapon. Sandali, natapos na naman yung maghapon natin. Pero kung di tayo naiglip kanina, matatapos din siguro natin to. Yung diretso na to. Tapos yun na lang sa gawin dulo matitira. Eh dahil nga umaambong kanina. O pagka, pagka, uh, pagkakain natin, hinaya tayo magpahinga ni Missus Yan, naiglip naman tayo. Nakatulog tayo kanina tanghali. Okay na rin yan. Nakapagpahinga tayo kanina. Nung isang araw, maghapon tayo ng grass cutter. Wala nang gas, oh. Kaya huminto na rin tayo. Mga boss, hapon na rin. Papahinga na muna tayo. Ayan, palubog na si Haring Araw. Ka alas sais na. Sumobra din tayo sa ano. Ah, sabi ko mga alas singko lang tayo. Ngayon mag alas sais na. Maano lang talaga yung araw ngayon. Ah, maanong lumubog. Oh, yan. Pauwi na tayo. Oh, paano ba mga boss? Ah, dito ko na muna siguro tapusin ang ating munting video. Ah, maraming po salamat sa walang sawang suporta at pagsubaybay kay Boss J J. Yan, ingat po kayo palagi and God bless. Yan. Kita-kita na mo tayo. Next upload. Pahinga na tayo.